Yun. Good morning Kasimanwa. So, happy Saturday sa ating lahat. Magba-vlog tayo ng first basketball league natin dito sa Quebec, Canada.
Head southwest. Turn left toward Boulevard North Quebec one twelve West, then turn right onto Boulevard North.
So, make it memorable. So, shoutout nga pala sa mga nagpa-shoutout nung last vlog namin, sa mga nanood.
Turn right onto Boulevard North Quebec one twelve West.
Yon, ayun nga si Google. Ayun. Shoutout kay pareng Nash Illumen, yung shooter. <laughs> Yung shooter ng Sherbrooke, tsaka si, ano, si Kuya Brycer de la Serna. So, shoutout sa inyo. Good luck din sa game nyo sa Saturday. So, ayun lang, biyahe na kami with the Japan boys. So, team chosen kami. Uh, last game pa kami, six P M Pero, ano, manood lang kami ng mga games para makita din yung ibang teams ng aming bracket. Okay, let's go!
Ulan ka lang, basketball player kami.
Kasama. Ito, touchdown at si Jeff D. Granby. So, after almost one hour, dito na kami. So, itong venue maganda kahit maulan. Ayan. Pasok namin kayo mamaya.
Your destination is on the right.
So, hanapin din natin si Mister Organizer Junard Manaloto. Pabatiin natin sa ating vlog. Jeff D. Granby. Let's go! Yan, nandito na rin kami sa wakas after a long time. At Sparaki versus Saint Jean Birman.
Ayun, sila. Ito, ito.
Mon, Kuya Rismon. Uy! Bagong gupit ah, Kuya L A ng Estre. Yan mga kabayan. So uh, dito nakita ko yung ano ko, uh, nung saan nga tayo na ganyan par?
Sa Makati, sa uh,
O H I? O H I ba? O I M.
O M.
O I M. So kasabayan ko sa O I M, uh, si Paring Tax yun. Nagkita din kami, Tagay Grande.
So,
Uh, ano, pati mo mga Deso family kayo.
uh, yeah, sa mga pamilya ko sa Pilipinas, sila.
Yon.
Asawa ko.
Yon.
Asawa ko sa anak.
<laughs> Yon. Mga ano to, defending champion nung last liga, Spraki.
Ay,
So, ano to, Mythical five. Mythical five, tsaka champion. Si Paring Tax Jesus, yon. Ah, uh, hanapin natin mamaya si ano, Bro Junard. Ayan, tingin-tingin tayo ng mga laro nila.
unang paliga.
Ayun, mga kasimano, dito rin yung ano, kasimano natin from Iloilo, Bogal, Kagtiglawas ang Iloilo. So, umigo tayo si Migo Derek. Hello. Okay, ay, ay, mas mga pamilya nila pre.
Hi da sa pamilya ko si Lilo.
Ano ganin nyo apelyido? Na Kagatas.
Kagatas.
So, ay sa Kagatas family. Sa mga nakilala kay Derek. No, the next game sila video ko ni sa kay nagpagunting gid sa kay para namin ano highlight sa karon. <laughs> Yan si Migo Derek. Let's go.
Baka mamatay na ako.
First game, Spraki versus Saint John Beerman.
Rebound by Segi. Pinasa kay Abe. Abe to Tolentino.
Tira!
Tolentino to Abe. Pinasa kay number three.
Tira!
Tumira.
Kasi yun yung ano, organizer itong Estrie uh, Filipino Basketball.
Hello, maraming salamat. Ako po si Junard. Ito po ang uh, E F P B L League namin.
Yon. Thank you, bro.
Kita kits.
Yon, yon si ang aming organizer si Bro Jonard.
Ano?
Game. Basket. forty-six forty-eight. Lamang dalawang Spraki. Uy! Foul. Wala.
Ay, pusang na lang sabi ko.
fifty-seven seconds. Uy!
Foul.
Throw, no good. Rebound by Abe.
forty-nine, forty-seven, thirty-seven seconds.
Last thirteen seconds.
Shot clock!
thirteen, sixteen seconds.
Uy! Second throw. Pasok.
twenty-seven seconds remaining. twenty-two seconds.
twenty seconds, tatlo lamang.
Counted.
Foul, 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 foul.
forty-nine fifty.
Left. Uy!
First throw, no good. nine point eight seconds remaining. Second throw.
Dalawa.
Last eight seconds. Five, four, three, two.
Eh! Winner! Spraki! Ayan ang laban, panalo yung Spraki. Grabe intense, dalawa lang yung lamang. Second game na, S three versus Longgay. Ito si Kuya Richmond, good luck! <laughs> And second game, Longgay versus S three.
Foul, number ten. Third personal foul, number ten.
Score twenty ten, second quarter pa lang.
To eleven. To number zero. Tapos,
Yun, next game na kami. Medyo ano, kabado. Tagal din hindi nakapaglaro ng ano, liga. Pero ano, give our best lang. Yun naman yung mga kasama ko.
S
Trust our teammates. Ito. Ay mo kayo no, Clemente.
twenty. Lopez.
Bin! Grabe yun, parado.
thirty for the rebound. One, driving to the basket.
Kasi dalawa yung sa L C, isa sa
Side step, no good.
Wow.
Number, number eleven, naghanap ng papasahan.
Ah, third quarter na. thirty-six thirty-three, lamang yung S three ng tatlo.
Pinasa kay number thirty. eight seconds shot clock. Five.
Number thirty. With the hustle play. Pinasa kay thirteen. thirteen to eleven. Pinasa kay number nine.
Nice block.
thirty-six twenty-eight ang score. Number three tumira, no good. Number nine for the rebound. Tinawid ang bola hanggang sa kabila. fifteen. Bumalikbak, kaso naagaw. Number thirteen. For the layup, no good. Rebound by number fifteen. fifteen. Pinag-isip ang mabuti. Pinasa kay number three.
Bawa.
Ngunit hindi pumasok. Number three pa rin ang may hawak ng ating bola. ten seconds.
Pag na oh.
Number fifteen to number three to number zero. zero to three no good. fifteen layup, no good. Rebound niya. three. Pinasa kay number six with number zero to the basket count.
forty-two. Lamang yung S three, apat. So next game na kami, uh, last quarter na nila.
Maraming salamat po sa dito.
Ang saya ng laro. Ang saya ng laro, grabe.
May total attendance po tayo na eighteen thousand.
Ano yung mga teams ko.
Third game.
Laban. six thirty, forty-five forty-four yung score in favor of S three.
thirty-one. Driving to the basket, no good. Number nine, sumubok. No good pa rin.
Lumabas!
Number twenty-five, nag-rebound. Number eleven ngayon ang may hawak ng bola.
Ganda!
twenty-eight. forty-seven, forty-four.
Grabe, intense yung laban. fifty-one forty-nine in favor of Longgay.
nineteen.
three minutes left.
Three minutes. Pinasa kay eleven. eleven with the power move. Kaso pinasa kay nineteen. twenty-eight.
Grabe yun.
fifty-one fifty-one.
fifty-one all. Last three minutes.
Number eighteen.
Red, lalim, red.
eleven seconds shot clock.
eleven second shot clock.
Number nine to number eleven.
Nako po, libre.
eleven tumira. No good. Rebound by eighteen. eighteen to number thirteen. To number eleven.
Ay!
fifty-three fifty-one in favor of Longgay. Isang mainit na bakbakan na naman natutupad.
Last two minutes. Grabe, init. Lamang yung Longgay ng dalawa.
eleven tumira.
Jumper.
No good. twenty-eight. Sumubok ng power move. Hindi nagtagumpay.
Number three to number eleven.
Foul. fifty-three all. one minute and thirty-five. Grabe.
Number eleven. Nagdadala ng bola. Ipapasa kay nine. nine.
Uy, nabitawan.
Nakuha ni twenty-one. eleven. eleven.
Nice! Wow!
fifty-five, fifty-three.
Ganda ng drop pass. Lamang dalawa. Longgay, fifty-five fifty-three.
fifty-five, fifty-three.
Sayang. Mainit din yun eh.
Last fifty seconds.
fifty seconds.
fifty seconds remaining. For Longgay.
Naku po, iniwan.
eleven.
forty-one seconds. Grabe.
Number three.
Lamang dalawa yung ano, Longgay.
Pinasa kay one.
Yung red tsaka white.
Number one.
Ito na.
Naghahanap ng screen.
Nice defense. Grabe.
With the
Ay! Shot clock! Shot clock violation!
fifty-five fifty-three Longgay.
Foul. Foul.
Penalty.
Penalty. Come from behind.
First throw.
Lamang na ng thirteen ba kanina? Basket. Tatlo na. fifty-six fifty-three. nine seconds. nine point seven seconds. Grabe. Dalawang games, puro clutch.
twenty-six fifty-three. Second throw. Good. eleven.
Ay! Yay! Congratulations, Longgil. Grabe. Grabe yung turnover na yun. Amen. Good luck. <laughs>
thirty-seven twenty-one. Winning the Chosen. Number twenty-two.
Hey! Kapit, kapit! Nice, nice!
With the hustle play. Number thirteen. Number three. Number two.
Number seven.
Sige, bantayan mo yan.
Number seven. Two, twenty-seven. Regulation.
Yan, yan, good.
Oh,
Nice! Woo!
Number twenty-two.
Wala! Wala! Yan! Yan!
Jump ball!
Number seven, driving to the basket. Basket. Number twenty-two. twenty-two, twenty-two. Wala. twenty-four to the basket. Twenty-two to twenty. twenty-seven.
Sige!
twenty-four. Two points for number twenty-four.
Defense! Defense!
thirty. Basket. Hindi tumira. Pinasa kay Isang mainit na ganap. Ang ating natutunghayan ngayon sa pagitan ng Kamyon. May tag-isa sa timeout po tayo, each team. Four, three, two,
Diretso! Sige pare, wala nang oras!
Number twenty-four.
Kabila, sa kabila! Nice! Sige! Lalim!
Sino yun?
Grabe, grabe yung larong yon, grabe. Kung napanood nyo, grabe. Sobrang thriller ng ano, ng laro since game one, game two, hanggang game three. Grabe. Ah, game one, congrats sa Spraki versus ano ba yun? Ah, Saint Jean Beerman. Napaka-saya ng laro. Second game, ah, comeback win din ng Longgay ah, kontra sa S three. Grabe, fifteen points comeback. Tapos last game namin, ah, dramatic ano pa, gawa ng half shot na lang. Ah, na-rebound namin yung bola. Tapos ah, medyo delay lang yun sa program, pero okay na po. Thank you po. Ingat kayo. Yun, medyo delay lang yun sa sa board, sa L C D. Bali, time na siya pero sa ano, late. So, ayun, nice win pa rin, TheChosen. Eto, kita niyo naman nangyari sa akin. Sobrang ano, ayun o.
Ah, pulang-pula yung tiyan ko na ano ako. Nasiko ako sa sikmura talaga. Nasikmura ako. Solid ba? Pero ano, ah, dapat offensive pero tawag defensive, wala tayong magagawa. So yun, uh, so far thank you Lord na matat okay ako. Ito pa uwi na kami. So thank you Lord sa protection pa rin kahit paano hindi ako na ano, na blackout lang ako. Uh, wala akong nakita, puro sakit lang ng tiyan ko. Pero ayun, thank you Lord pa rin, pauwi na kami. Salamat sa mga nanood, sumuporta, sa mga live namin. Mag-edit ako mamaya. Maraming salamat. Salamat sa panonood.